Aries, ngayong araw ay may malakas kang aura, sa mga bagay na magaganda na iyong idea, na magbibigay sa mga kausap ng kaalaman para kayo ay magkasundo, at ganoon din sa pamilya mas sila ang unahin mo, na mabigyan ng iyong mga kaalaman oras na may magtanong, at laging maging may kahusayan ka sa mga kausap, sa mga magulang at mga kapatid dahil kung wala kang magiging kibo, ay magbibigay sa iyo ng kalungkutan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may bibisita sa miyembro ng pamilya ay gawin hangga't makakaya na magkasundo, dahil good na resulta sa hinaharap ang mangyayari. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig na pwede kang magpautang sa kakilala mo, na tiwala ka at makatulong sa magulang. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay pag-unlad dahil walang senyales na pwedeng magkaproblema. Masaya ang gabay ng kapalaran na lagi kayo madalan ng swerte sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 10, number 33, at number 20. Taurus, ngayong araw ang dapat gawin kung may kausap ka at lalaki, na may edad na iyong makakausap ay pagtuunan mo ng pansin, dapat kayo ay magkasundo, dahil magagawa na kayo ay magkatulungan sa mga pangarap na pag-asenso sa pamumuhay. At ngayong araw, ay maganda ang aura mo para sa iyong pamilya, na magbibigay ng saya kung magkakaroon ng mga pag-uusap, lalo kung sa pagnenegosyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop sa buong araw ng walang mapawalan na buenas na pera, at sa tahanan naman ay bawal muna ang bisita sa tahanan, nang walang makapasok na bad energy para sa ikakahina ng bawat kalusugan sa pamamahay. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ka lang sa pagsasalita, may senyales na kung mawawalan ka ng ingat sa iyong mga sinasabi, ay doon pwede mag-umpisa ang iyong ikakalungkot. Gawin mong maging maingat lagi sa hanap buhay ang pinapahiwatig. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 20, number 36 at number 11.
Gemini, ngayong araw kung may usapan kayo ng mga kamag-anak, gawin mo lang na makinig dahil may idea kang malalaman, na pwede kayong magkasundo sa mga bagay na pag-uusapan, na magagawa nga ninyo makapagpundar ng other income, kung iyong gugustuhin, at huwag ka muna gumawa na makatulong sa ibang tao, dahil magbibigay sa iyo ng negatibong enerhiya, sa mga dapat na iyong mga balakin ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay lagi dapat na may kasipagan sa isipan, ang magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, dahil pwede kang makakitaan ng katalinuhan ng boss, at mabigyan ng mahahalagang trabaho, na siya ang pwedeng pag-uumpisahan ng pag-asenso. At sa pera ay walang pagpapautang sa ibang tao, kung may pera ay laging mag-ipon pa ng mag-ipon, dahil may senyales na magagamit mo, sa mga pagkita kahit maliit na deal, ay kikita ka ng maayos. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 10, number 17 at number 35.
Cancer, may pahiwatig ngayong araw ang iyong gabay, ay maging maingat ka lang sa mga gusto na gagawin, o kakausapin na mga tao lalo na kung bago, pagtungkol sa investment, ang maging wise na maingat ang magbibigay sa iyo ng safe na araw ang pahiwatig, at kung may biglaan ka na aayain sa isang okasyon, ay tumanggi ka na ang pahiwatig, nang makaiwas ka sa pagkainis, na para mapuno ka ng bad energy sa isipan.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig, dapat lahat ay maging maingat sa kalusugan para makaiwas sa gastos na hindi mo inaasahan. Sa trabaho ngayong araw ay pwede kang mapuri ng superior na babae, gawin mo lang na masaya ng tahimik, para ang mga may lihim sa iyo ng pagkainggit, ay walang magawa, na pwede ka na mabigyan ng suliranin sa ibang trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw, dapat ay maging maunawain at malambing sa minamahal, ang laging masaya na tahanan, ay laging nakakagawa ng pag-iipon ng swerte sa mga gustong magawa, para sa pamilya. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 29, number 8, at number 15.
Leo, ngayong araw kung may transaction ka at sa iyong pakiramdam ay gumagawa ng paglilihim, ang makakausap ay hindi maganda ang ganoon para sa iyo, ang gawin mo ay rektahin mo ng salita, na naaayon para kung maglilihim pa, ay magawa mong makaiwas sa kanila ang pinapahiwatig, at ngayong araw kung may malalaman ka sa pamilya, kung maganda ay dapat mong maituloy, pero kung nakakalungkot ay gumawa ka ng pagtulong, para makapag-ambag ka kahit papano para mawala ang kalungkutan. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pag-iingat sa buong araw, huwag na huwag lalambot ang iyong puso sa kabaitan, sa mga makikiusap na ibang tao, nang makaiwas ka sa makakaaway na tao sa iyong pera ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay normal na araw, walang senyales na problema. Maaga dapat makapasok at laging pagsisinop ng mga gawain ang dapat na magawa, at gumawa ka ng pag-iwas sa mga tingin na kaakit-akit ng kasama sa trabaho. Kung maiiwasan mo ay wala ka na magiging suliranin. Ngayong araw sa hanap buhay ang pinapahiwatig, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 17, number 22, at number 43. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ka ng pagbibiyahe, para lang may kakausapin ay mas mainam sa ibang araw na gawin, dahil kung matutuloy, ay pwede makakuha ka ngayong araw ng hindi mo inaasahan, ng mga sagot na pwedeng maging ikakalungkot mo ang pahiwatig, at sa iyong pera ay umiwas ka muna sa mga investment, para ang naipong pera ay maalagaan mo ng maayos. At iwasan mo ang magtiwala ngayong araw, kahit mga dati nang nakakausap, may senyales na gusto ka lang makuhanan ng mga idea, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, ay napakahina ng kanilang enerhiya kung may deal na mahusay magsalita, ay umiwas na sila. Dapat mong masabihan para makaiwas sila o makaatras muna sa deal nila ngayong araw, nang hindi siya maisahan. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga sinasabi dahil pwedeng pag-umpisahan na sasama ang loob ng ibang makakausap, sa tahanan na problema ang pwedeng mangyari. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 30, at number 26.
Libra. Ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa pakikisama
Mo ngayong araw, lalo na sa usapan na may pagpirma, lagi kang manigurado ng malihis ka sa problema, at ngayong araw ayon sa iyong gabay ay may gagawa ng tulong financial na magpapasaya sa iyo, dahil may nakakaalala pa rin sa iyo, at kung may plano ka ng isang pakikipag-usap sa kapatid ay huwag ka muna tumuloy, dahil wala naman kayo magagawa na mapagkakasunduan lalo na kung wala kang madaming pera, ay hindi ka gaano naman napapansinin ang pahiwatig.
Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang, tumulong sa ibang tao at bawal din mag-abot ng pera sa pamangkin o pinsan ng makaiwas sa mga biglaang gastusan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay may masayang araw, walang problema ang lagi na may unawa ka sa mga nasasabi ng pamilya, at madaling makausap ay nagbibigay ng good energy sa tahanan, ng pag-asenso ng karunungan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 5 at number 31, at number 14. Scorpio. Ang naaayon ay ang maging matahimik sa gagawin mo na usapan na pwedeng magbigay sa iyo ng katalinuhan para makita ang dapat na magawa sa pakikipag-usap na makakaayon sa iyong gustong magawa, na magiging maganda naman ang resulta kung magkakasundo kayo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa usapang may kinalaman sa pamilya, dapat lang ay may maunawain na ugali, o kung hindi na makatiis ay umalis ng matahimik, nang walang masabi na kakaiba, ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay una sa lahat ang pamilya ngayong araw, kaysa ibang tao nang laging may swerte ka ng buenas sa paggawa ng pagkakaperahan. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay huwag ka gagamit ng mabilis na desisyon, at lakas lang ng loob dapat na iyong iwasan, ang ganoong uugaliin para makaiwas ka na mapintasan ng mga kasama sa trabaho. Mag-focus ka na lang sa mga ginagawa nang makuha mo ang kasiyahan mo sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 25, number 18 at number 20.
Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw kung may pupuntahan na isang deal na pagnenegosyo ay okay naman ang aura ng kahusayan, ang mahina sa iyong ugali dahil may aura ka na madaling mainis, dapat na iyong iiwasan dahil doon ka mawawala ng kontrol, at kung gagawa ka naman ng isang pagpirma ngayong araw dapat na magawa mo, dahil madaming swerte sa magagawa na pagpirma ang pahiwatig. Sa tahanan ang mahalaga sa miyembro ng pamilya, ay mabigyan mo ng pansin ang makikita sa tahanan, nang malaman mo ang dapat na gagawin, para lalong mabigyan ng kasiyahan ang mga nasa pamamahay, at lalong mapaganda ang relasyon ng pamilya. Sa trabaho, ang dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw para mas makagawa ng naaayon na gawain, at sa pagmamahalan ngayong araw, ay masaya walang senyales na tampuhan, ang grasya ay laging may dalang swerte sa masayang pamilya. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 10, number 23 at number 29. Capricorn, ngayong araw ang pinahiwatig kung may planong ng isang paglalakbay, pag sa paggawa ng pagkakakitaan, ay okay sa iyo may naghihintay na swerte sa mapupuntahan, pero kung kasiyahan lang ng katawan, ay ipagpaliban mo muna dahil gastos lang ang iyong makukuha na matatagalan na maibabalik ang perang magagastos, at sa pirmahan naman kung may gagawin, ay pag-aralan pa dahil may kahinaan ang swerte kung magagawa mo ngayong araw, para maging sigurado ka na makikinabang ka sa hinaharap, oras na iyong mapag-aralan ang pahiwatig. Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw na bibisita, ang dala ng bisita ay maganda na pag-unlad ng enerhiya sa pamumuhay, at sa kalusugan ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay pwedeng magkaroon ng problema. Dapat kang umiwas ngayong araw sa mga discussion dahil doon pwedeng mag-umpisa ang suliranin. Sa iyong pera, ay mas makakainam na mabigyan ang anak na may asawa, para lalong gumanda ang grasya ng pagkamatalino mo sa pagkakakitaan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 26, number 40, at number 17.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ka na kamag-anak, ay gawin mo ng mas maaga, para matapos din kayo ng maaga at pagmagaan ang iyong kalooban. Sa iyong malalaman ay pwede kayong magsama sa gagawin, may aura ng swerte ang pahiwatig, at sa ibang gagawin, ay dapat na maayos kagad para sa pamilya ay huwag mong pagpapataan na magawa, para ang aura ng kasiyahan sa tahanan ay lalong dadami pag natapos mo kagad ayon sa iyong gabay.
Kung may lakad ang mga anak ngayong araw, sa isang pag-uusap na pagnenegosyo, ay sabihan mo na maging relax ng lalo sila na maging maingat sa dapat na magawa.
Sa trabaho, ay may pahiwatig na maayos ngayong araw, walang problema, maging mas masipag ka lang sa buong araw, nang lagi kang mabigyan ng mga importanteng gawain, na siyang magiging daan para mas makuha mo ang tiwala ng mga boss, para magawa mo na mapataas ang sweldo. Ang pahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 22, number 4 at number 15.
Pisces, ngayong araw ay maganda ang pahiwatig kung may gagawin isang usapan, malayo o malapit ay pwedeng mong puntahan, at kung may deal ka rin sa kapatid ay naayon na matuloy din kayo, para parehas kayo maging masaya sa kayang magawa na resulta. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay may magpapalungkot sa iyo, kung magiging paisi-isi ka sa dapat na gagawin, doon pwedeng kang mabigyan ng suliranin sa hanap buhay ang pahiwatig, at sa iyong pera ay unahin mo ang minamahal na mabigyan, para lalong sumigla ang mga inyong katalinuhan sa paggawa ng swerte, sa perang maiipon. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may pahiwatig, ay may pwedeng bigla ang problema, maging relax ka dapat ang iyong isipan, para kung may gagawin ay hindi ka malilito. Ang pinapahiwatig, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 23, number 34 at number 8.